Hep hep! Hooray! Hep hep!
Hooray! Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hep hep!
Out! Let's go, Tiffany. Galingan nyo. Up!
Hep hep!
Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray!
Hep hep!
Hep hep!
Out!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hep hep!
Out!
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hooray!
Ah!
Hep hep! Hooray! Hep!
Ah! Concentrate!
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray!
Ah! 30,000 cash! Galingan nyo, naglaro na, may jacket na, may 30,000 pa. Up!
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hep hep!
Up!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Out! Dali-dali lang, concentrate. Galingan nyo. Go!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Out! Dali, sorry, sorry, sorry. Pwede ka pa pala. Pwede ka pala. Nag-hep siya, nag-hep siya. Nag-hep, sorry. Up!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray! Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray! Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray! Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Out! Woo! Galingan nyo!
Hooray! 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 Hep hep! Hooray!
Out! Concentrate! 30,000, go!
Hooray!
Hep hep! Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Out!
Ibigay mo, baby. Ibigay mo na. Ibigay mo, baby. Ibigay mo na.
Okay, go!
Hep hep! Hooray! Hep hep!
Hooray! Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray! Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray! Hep hep!
Hooray! Hep hep! Hooray!
Out!
Ibigay mo, baby. Ibigay mo na.
Ibigay mo, baby. Ibigay mo na. Ibigay mo, baby.
Love you!
Ibigay mo na.
Pangalan! Okay lang, okay, relax. Pangalan, pangalan. Dito, dito, kita. Okay lang. Pangalan?
Maria Elena Hamurin Salamor! Wow!
Taga?
Paite Laguna!
Judith? Taga saan?
Bambang Bulacan, Bulacan po!
Bambang Bulacan, Bulacan! Okay, pangalan mo?
Carl sa Isabela!
Okay. Championship round ng Hep Hep Hooray! Good luck sa inyong tatlo. 30,000! 30,000 ang mananalo, mag-uwi ng cash of 30,000. Nagsaya ka na, may jacket ka na, meron ka pang 30,000 cash! Galing ng Marvel, ah. Yan ang magagaling. Galing ng staff namin, ang galing ng lahat, ang galing ng director, TD, cameraman, sounds, lahat, ilaw, DJ, palakpakan niyo yung aming mga technical! Alam niyo, baliktad na nangyari. Dahil nung gumaling na silang lahat, ako na pinapagalitan nila. Oh, di ba sabi namin sa'yo, gagaling kami? Ha? Okay. Kaya, okay. <laughs> Eto maganda. Gagawin kong 60,000, tigto 20,000 na kayo!
Yes! Ayan! Yes, congratulations! Nasaan yung isa? Yung isa pa? Saan yung isa?
Nandito yung isa natin.
Ayan, ayan na, ayan na!
Ayan!
Congratulations! Kayo ay mag-uwi ng Satellite Kids at 20,000 cash! Yes! <laughs> Para, ayan, syempre. Nanay, <laughs> ayan, kuya, anong naging inspirasyon mo para manalo dito sa Hep Hep Hooray?
Yung pagod at puyat sa biyahe pa lamang. Grabe, talagang binigay namin ito para kay Kuya Wil para makita namin si Kuya Wil!
Yes! Ayan naman, nanay, ay ate, anong gusto mong sabihin sa TV5 sa Wil to Win?
Maraming salamat, TV5, Kuya Wil, sa Win to Win po. Thank you.
Grabe!